Ay mga kasoy, si nanay tinutulungan nating mamingwit at bibigyan pa natin ng talapia. Yan, binigay nila Kasto. Sa huli to sa screen mga kasoy. Dito si nanay oh. Yan. Ito na yo, pangpadagdag na to.
<laughs>
Yan. Natin huli ni nanay. Yan. Yan. Buhos ko na dito, nay.
Oh.
Pati plastic na, nay. Tanggalin natin sa plastic.
<laughs>
Yan, dami na, nay. May malalaki.
Ah, sa ano siguro?
Screen, nay.
Ah.
Yan, yan huli. Dinagdagan yung huli ni nanay, oh. Yung huli niya mga kasoy.
<laughs>
Si nanay, oh. Ang pamingwit niya mga kasoy, kahoy. Yan, matagal na lang ginagamit yan, ah. Ano pangalan niyo, nay?
Edita.
Si Nanay Edita, yan, namimingwit dito mga kasoy. Talagang pinagtsatsagaan ni nanay yung maliliit na tilapia. Kahit sobrang init na mga kasoy, hindi pa rin umaalis si nanay. At maliliit na ang huli na tilapia ni nanay mga kasoy. Yung huling tilapia ni nanay dyan mga kasoy, yung mga tinatawag na tilapiyang Gloria mga kasoy. Yan yung tinatawag na Gloryang tilapia, yung matitigas na tilapia yan. Ang laman niyan at yung matitigas ang tinik. Pag piniprito mo, ganun pa rin yung ano niya, matigas yung tinik. Hindi siya katulad ng tilapia nga totoo mga kasoy, malambot yung tinik at malambot din yung laman. Yung Gloria naman mga kasoy, kakaibang ulo yan na tilapia. Medyo flat yung ulo ng Gloria at yung totoong tilapia, medyo patilos yung kaya pahaba yung mukha ng tilapia at maganda at malambot yung tilapia na yan pag hinawakan. Ang tilapia Gloria talaga pag hawakan mo pala, tigas na tigas na mga kasoy. Yan si nanay, natutulungan ko siyang mamingwit yan mga kasoy. At nakahuli din ako ng tilapia dyan mga kasoy, malaki. At binigay ko na rin kay nanay at yung mga maliit na nahuli ko, binigay ko na rin kay nanay. Mga totoong tilapia yung nahuhuli ko mga kasoy. Kasi ang pain ko mga kasoy, dahon ng kangkong. Ayan, at si nanay, ayan oh. Talagang pinagtsatsagaan ni nanay kahit maliit, kahit pang-ulam nila yan mga kasoy. Dahil ang trabaho ni nanay mga kasoy, nangangalakal yan siya. Pagkatapos niyang mangalakal at yun, diretsuhan na siya sa ilog. At naghahanap ng pang-ulam mga kasoy. At yun ang kanilang agahan at hapunan. Yung tilapia na yun mga kasoy. Kangkong na yung pain mo, nay.
Hmm, kangkong.
Kangkong na. Ayan, kangkong na pain na. Malalaki na yan, nay. Pag kangkong may malalaki, nay.
Hmm.
Hindi naman kumakain yung Gloria sa kangkong.
Hmm.
Ayan, kangkong na pain ni nanay. Naubusan yung bulati mga kasoy. Kaya lang matagal na sa kangkong, nay, no?
Hmm.
Ay, napakatyaga. Hindi natin siya pwede lapitan mga kasoy kasi mababaw yung binibingwitan niya. Baka umalis yung mga isda. Napakasipag ni nanay mga kasoy. Hanggang dito na lang muna mga kasoy.